So yun mga kabida, may nahuli si Master. Grabe, ang laki ng butiti mga kabida. Burabog. Ayun mga kabida, burabog. Doon sa ano mga kabida no, doon sa Davao. So yun mga kam mga kabida no, another huli ni Master oh. Balod kayo mga kabida no. Sobrang laki ng uh, alon ngayong araw na to. Pero kayang-kaya natin to mga kabida sa pang-araw-araw para sa pamilya natin. So yan mga kabida, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat mga kabida no. So syempre andito na naman tayo mga kabida. Muli na naman tayong magpapalaot, no? Uh, muli na naman tayong mangisda. So yun, shout out sa lahat ng mga makapanood sa video na to mga kabida no. Lalong-lalo na sa lahat ng mga sulit, mga sulit nating, nating mga supporters sa channel natin. Katulad ni Billy Abasulo, ma'am, shout out sa iyo, ma'am. Randy Mahinay, yan, shout out. Uh, Ronnie Diximo, ayun, shout out sa iyo kabida. Saka Waray Vlog, ayun, shout out sa iyo kabida. Yun. Saka shout out na rin sa mga Impit family na ano, nasa Davao, uh, Uyanggurin family. Saka shout out na rin kay Ning Ning Romero. Ayun, shout out sa iyo kabida. Ayun, may shout out si Master.
Shout out sa iyo sis Leila dyan sa Kuwait. Merry Christmas sa iyo.
Ayun. So yun, shout out sa lahat. Shout out na rin sa asawa ko na nasa Kuwait, Shirley Avenido. Yun, Merry Christmas sa iyo, ma'am. Ingat ka palagi dyan.
Merry Christmas sa lahat ng manonood ngayon.
Ayun, Merry Christmas, Merry Christmas sa lahat ng mga makapanood sa video natin ngayong araw na to. So yun, shout out sa inyong lahat. So kami po, kami pa ay palagi pong nagpapasalamat sa, la, sa inyong lahat, no? Sa mga, lalong-lalo na sa mga solid namin. At sa mga silent viewers, ayun, shout out sa inyong lahat, no? Lahat sa inyong lahat. Saka Merry Christmas. Advance Happy New Year mga kabida. Ingat kayo palagi. God bless all.
So yun mga kabida, may nahuli si Master. Grabe, ang laki ng butiti mga kabida.
Butiti.
Whew, grabe. Oh, grabe, sobrang laki mga kabida, no? So yun, yan ang masarap mga kabida, no? First huli natin ngayong araw na to mga kabida, no, butiti. Yun ang masarap sa nilarang, nilarang na butiti na naman mga kabida, no? <laughs> Yun. Titingnan pa natin mga kabida, no, kung ano pa ang susunod na makuha ni Master. So mamaya mga kabida, sisisid, sisisid na rin tayo para makita natin yung mga papanain ni Master sa ilalim, no. So yun.
Abog.
Ayun mga kabida, burabog. Doon sa ano mga kabida, no, doon sa Davao tinatawag itong buwaw. Ito yung tinatawag dito sa amin na burabog mga kabida. Hindi mo akalain mga kabida, no, na masarap pala itong laman nito mga kabida. Noon kasi mga kabida, no, nung bata pa lang kami, hindi namin kinakain. Akala namin mga kabida, no, itong buwaw, burabog, akala namin may lason. Kaya ano eh, ano lang namin, ito lang, itong kanyang shell, ito lang yung mapagkakakitaan namin mga kabida, no. Dahil ito yung uh, ibinta namin. Hindi namin uh, inaakala mga kabida, no, itong laman niya masarap pala mga kabida. So yun mga kabida, no. So yun mga kam mga kabida, no, another huli ni Master, oh, panangitan. Sus, grabe, nalubag umayo mga kabida, no.
Nalubag. Gitay-gitay na.
Oh, duha ka pa, dalawang pana yung ginamit ni Master. Tapos na bitas mga kabida, no. Nahirapan si Master sa paghuli dahil na bitas kanina. Oh, grabe laki mga kabida. Yan mga kabida. Ayun mga kabida, grabe. Whew, grabe mga kabida, oh, another butiti mga kabida.
Another butiti na naman. Ang laki.
Sus, ginoo, grabe kadako sa butiti. Ang laki ng butiti mga kabida, no. Pangalawang butiti na to nahuli ni Master. Yun, mga kabida. Sus, grabe, ang bigat mga kabida, mga mga sobrang kilo siguro na mga kabida, no.
Bigat.
Sus, grabe, tiba-tiba naman nung tiba-tiba na naman yung nilarang natin mamaya mga kabida, no. Whew, grabe. Yan si Master mga kabida, oh. Klarong ka, klaro yung suot ni Master, no. Yun. Grabe. Another butiti mga kabida. Yun. Yun mga kabida, no. Grabe kadaghan sa ibis mga kabida, oh. Whew. Grabe.
Ang dami.
Dami mga kabida ba. Sus. Kalami sa kinilaw ani mga kabida. Kalami sa kinilaw ani, no. Oh. Kini. Kini mayatong gipaabot mga kabida, no. Ah. Ayun mga kabida, sus, kadaghan. Kalami sa kinilaw ani mga kabida, no. Ah. Huh.
Yun. So yun mga kabida, no, na si Master nanghuli na naman ng ibis. Yung ginagawa naming kinilaw mga kabida, no. Sobrang sarap ng ibis mga kabida. Yun ang uh, kinuha ni Master sa ilalim, no. So titingnan natin kung marami ba siyang makuha mga kabida, no. Ano kasi mga kabida, sisisid na sana ako. Pero sabi ni Master malalim daw. Baka sasakit naman yung tainga ko. Kasi ano mga kabida, no, bago pa lang akong uh, bumalik sa pagsisid mga kabida, no. Kasi nung una, nung mga bata pa lang kami ni Master, ano, ano mga kabida, nagsimula na kaming mangisda. Mga nine years old siguro mga kabida. Isa-isa na kami ng ano, bangka. Pero kaso lang, hindi naman na, hindi natin alam yung mga anong kapalaran mo. So yun, napunta ako sa doon sa Davao. Doon ako, doon ako lumaki, doon ako nag-aral, doon ako nagkapamilya. Tapos ngayon, yung asawa ko nag ng ibang bansa doon sa Kuwait dahil sa mga pangangailangan talaga mga kabida. Dahil habang lumaki yung mga anak natin, talagang palaki ng palaki rin, rin yung mga pangangailangan nila ba. Kaya naisipan ng asawa ko na siya na lang lumabas mag-abroad. Kaya ngayon bumalik na kami dito. Ayan, kasama na kasama ko na naman si Master. So yun mga kabida. Ah, ito mo na. Ibis mga kabida, ibis. Ano? Kabida, pahaba namin, no? Tuyom. Yun, tuyom mga kabida, at saka ayan, ibis, kinilaw na ibis. At saka dapag na tuyom.
Dito, bro.
Ah, dapag na tuyom mga kabida, no. Sus, grabe. Titingnan natin mga kabida kung malalaki ba itong uh, laman nito, no. At saka konti lang yung ano natin, yung uh, kinilaw na ibis natin mga kabida, no, dahil ano, baka hindi natin maubos, sayang din naman mga kabida. Yun ang ano, nilagyan ni Master ng asin, no.
Asin tunado.
Loading na loading kami ngayon mga kabida, no.
Okay.
Galing sa party kahapon, no. <laughs> Yun.
Kaya tayo mga <clears throat> kabida.
Yun, kain na tayo, no. Eh. Ah.
Yun mga kabida. Thank you Lord, thank you. Mm. Ano mga kabida, no? Kinilaw na ibis. Mix. Tuyom. Kakaiba to mga kabida. You know, tuyom at saka ibis. Yung ibis natin mga kabida. You know. May sili pa. Grabe, sobrang sarap nito mga kabida. Yun, welcome sa part two mga kabida, no. Shout out, shout out sa lahat ng mga kapanood sa mukbang namin. Tuyom at saka kinilaw na ibis.